Dahil rest day nga mga kaibigan, mag-food trip tayo ngayon ng paa ng manok. Bagay ito mga kaibigan sa mahihina na ang tuhod. Isa't kalahating kilo lang ito mga kaibigan, pero makita nyo napakarami na niyan mga kaibigan. Tanggalin muna natin mga kaibigan yung kanyang balat. Pagkatapos tanggalin ang balat mga kaibigan, tanggalan din natin ng kuko mga kaibigan, yung pang isang kahig isang tuka nila. At pagkatapos, hatiin lang natin mga kaibigan sa dalawa. Pwede na yan siya mga kaibigan. At pagkatapos mga kaibigan tanggalan ng balat at kuko, linisan na ng mabuti sa running water mga kaibigan. At ayan na nga mga kaibigan, malinis na malinis na siya. Malakas na yung apoy mga kaibigan na paating paglulutuan. Ilagay na natin yung kawali mga kaibigan kasi papakuluan muna natin yung ating paa ng manok para maging malambot siya mga kaibigan. Lagyan na natin ng tubig at lagyan na natin ng pampalasa mga kaibigan ng Magic Sarap. At syempre, lagyan na natin ng tuyo mga kaibigan para manuot na sa kanyang buto ang lasa. At ilagay na natin yung paa ng manok mga kaibigan. At pagkalipas nga ng ilang minuto ng pagpapakulo mga kaibigan, binuksan na natin ang ating formula. At mukhang malambot na nga mga kaibigan ang ating formula. Pwede na nating isunod yung paggisa ng sangkap mga kaibigan. Ito na nga mga kaibigan, ready na ang ating sangkap. Ilagay na natin yan dyan. At pagkatapos mga kaibigan, ilagay natin yung ating pinakuluan na malambot na malambot na paa ng manok. Ang sarap na mga kaibigan ng kulo. Ang bilis kumulo mga kaibigan kasi mainit na yan mga kaibigan. Siyempre mga kaibigan, lalagyan natin yan ng paminta. Mabisang mabisa, pampatanggal ng lansa. At pampa-enhance ng lasa, lagyan ng Knorr Cubes. At pagkalipas ng ilang minuto mga kaibigan, pwede na naman natin yan buksan at i-check natin mga kaibigan kung kumusta na nga. At nilagyan na natin ng suka. Tapos na yan mga kaibigan. At ito na nga mga kaibigan, ready na mga kaibigan ang ating hapagkainan mga kaibigan, no? Ang kulang na lang mga kaibigan ay yung mga kakain. Mamaya mga kaibigan, magsisilapitan na lang yan sila. Basta ready na ang lamesa at upuan. At simulan na natin mga kaibigan ang kainan kasi nandyan na ang kanin mga kaibigan. At kukunin ko lang mga kaibigan yung ating ulam. Andyan na nga mga, mga kaibigan. Pwedeng pwede na mga kaibigan. At dumating na rin ang aking mahal na asawa mga kaibigan, no?
Ayun, kumuha ng plato yung asawa ko mga kaibigan at kumuha na siya ng kanin. Dito, pasimple-simple pa lang ako mga kaibigan, yung hindi tayo mapapansin na matakaw tayo sa kainan mga kaibigan. At dumating na yung iba naming kasabay na kumain. At nandito na mga kaibigan, kumukuha na tayo ng ulam mga kaibigan. Hindi tayo magpapahuli mga kaibigan sa kainan. Tara na mga kaibigan, kainan na to to the max. Kainan na mayroong kasamang tawanan.
Iba man lang pagtaram.
Dito nga mga kaibigan, napasarap na yung kain ko kaya napakaseryoso na ako kumain dyan mga kaibigan. At sa mga oras na nga yan mga kaibigan, kakatapos ko lang dyan kumain. Ako na lang yung natira mga kaibigan. The last man standing. Kasi ganyan ang matakaw mga kaibigan na manggagawa ng Pilipinas. Na malakas sa trabaho, malakas din sa kainan at di nagpapahuli. Pagdating sa biyaya, lagi tayong maagap. Maraming salamat sa panood sa aking video. Hanggang sa muli!